dan ah, buka tengah idul kayu lai sunud ini sebuah kin idul buka dah dah tengah dengan idul dan ping lutuk dah pun makan tai gasul dengan idul ini lengan member kah kah Lagyan magawi sa mga itrabuhan mga idol kay kanang mo na magporma. Di naman magamit mga mugbo ni. Eh. Ano yung sugod kay ni? Ano yung ginabuhay sa bukid mga idol? Labukid eh, mga relic man yung mga idol. Alam mga idol, thank you po watching mga idol.